Tayo at samahan niyo po ako upang ipahayag natin ang magandang balita ng Panginoon. Basahin natin po sa Zacharias chapter 13 verse 8, pagninilay ito. Paano ka magiging isa sa ikatlo na maiiwan? So yun ngayon ang paksa natin. So basahin natin. Ang talatang ito ay propesiya ng Diyos tungkol sa mga huling araw. Ibig sabihin, malinaw na sinasabi ng Diyos sa tao na sa huli ay hindi mananatili ang maraming tao. Isang ikatlo lamang ng sangkatauhan ang makaliligtas at dalawang ikatlo ang mawawasak. Sino ang dalawang ikatlo na mawawasak? Sino ang pangatlo na maiiwan? Maaaring isipin ng maraming tao na ang ikatlo ay yaong mga naniniwala sa Panginoong Hesus at kayang magtapat sa kanilang mga kasalanan at magsisi sa Panginoon. At ang dalawang ikatlo ay tumutukoy sa mga Hentil na hindi naniniwala sa Panginoon. Pero ganito ba talaga? Ipinopropesiya ng aklat ng pahayag, mapapalad ang mga naghuhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Nangasa labas ang mga aso at ang mga manggagaway at ang mga makiapid at ang mga mamamatay tao at ang mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at ang bawat nag-iibig at gumagawa ng kasinungalingan. Pahayag chapter 22 verse 14 and 15. Mula sa talatang ito, makikita natin na kapag tayo ay nalinis na sa kasalanan at hindi na nagkasala, tayo ay makakaligtas at makakapasok sa kaharian ng langit. Sa makatuwid, ang ikatlo ay tumutukoy sa mga napalaya mula sa kasalanan at nadalisay. Kahit na ang mga tao ay pinapatawad sa kasalanan nang sila ay naniniwala sa Panginoon, sila ay madalas pa rin nagkakasala at hindi pa nalilinis. Kaya't hindi sila kabilang sa ikatlo, lalo na ang mga hindi kumikilala na mayroong Diyos at lumalaban sa Panginoon. Dahil ang Diyos ang matuwid, banal na Diyos, paano pahihintulutan ng Diyos na manatili ang mga makasalanan at makapasok sa kanyang kaharian? Sa puntong ito, maaari malito ang ilang tao kapag naniniwala tayo sa Panginoon, ang ating mga kasalanan ay pinapatawad. Ngunit, madalas pa rin tayong gumawa ng mga kasalanan at hindi pa tayo nadalisay. Ito ay isang katotohanan, kaya paano natin makakamit ang pagdadalisay, hindi na magkasala, at sa gayon ay mapabilang sa ikatlong mananatili? Una, Pag-usapan natin kung bakit madalas pa rin tayong magkasala kapag naniniwala tayo sa Panginoon at pinatawad ang ating mga kasalanan. Matapos tayong mapinsala ni Satanas, mayroon tayong makasalanang kalikasan sa loob natin. Sa ating paniniwala sa Panginoon, ang ating mga kasalanan ay pinatawad. Maaari tayong lumapit sa Diyos upang manalangin sa Diyos. Hindi na tayo hinahatulan ng batas at maaari nating matamasa ang biyaya at mga pagpapala ng Diyos. Gayunpaman, ang ating makasalanang kalikasan ay umiiral pa rin sa loob. Nakatali sa ating makasalanang kalikasan, tayo ay nagkakasala at lumalaban sa Diyos ng hindi sinasadya. Hindi tayo nakatakas sa pagkaalipin sa kasalanan at nakamit ang kabanalan. At hindi tayo karapat-dapat na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sa mga katuwid, maraming beses na ipinapropesiya ng Panginoong Hesus na siya ay babalik sa mga huling araw. Ibig sabihin, siya ay babalik sa mga huling araw upang ipahayag ang katotohanan at gawin ang gawain ng paghatol simula sa sambahayan ng Diyos. Gaya ng sinasabi ng Panginoong Hesus, mayroon pa ako maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may, kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay napatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sa Juan chapter 16, verse 12 and 13, pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Juan chapter 17, verse 17, mayroon din Pedro chapter 4, verse 17. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos. Makikita na ang gawaing paghatol na gagawin ng nagbalik na Panginoon ay ang ganap na lutasin ang makasalanang kalikasan ng tao. Upang ang tao ay mapalaya mula sa kasalanan, dalisayin, iligtas ng Diyos at madala sa kaharian ng Diyos. Ang mga taong ito ang ikatlo na maiiwan. Kapag natapos ng gawain ng pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw, dadalhin na ng Diyos ang malaking sakuna at gagawin ang gawain paggantimpala sa mabuti at pagpaparusa sa kasamaan. Sa panahong iyon, yaong mga hindi pa rin tumanggap sa gawain ng paghatol sa pagpapadalisay ng Diyos sa mga huling araw at lumalaban pa sa gawain ng Diyos sa mga huling araw ay mahuhulog sa mga sakuna na magiging kabilang sa dalawang ikatlo na mahihiwalay. Kaya ang 6,000 taong gawain ng pamamahala ng Diyos ay ganap na matatapos tulad ng sabi ng mga salita ng Diyos. Ang aking gawain ay tatagal lamang ng 6,000 taon at ako ay nangako na ang pagkontrol ng masama sa buong sangkatauhan ay hindi rin tatagal ng higit sa 6,000 taon. At ngayon, tapos na ang oras, hindi ko na ipagpapatuloy o ipagpapaliban pa. Sa panahon ng mga huling araw, aking lulupigin si Satanas. Babawiin ko ang lahat ng aking kaluwalhatian at babawiin ko ang lahat ng kaluluwa sa lupa na kabilang sa akin, upang itong mga kaluluwang naghihinagpis ay maaari makawala sa dagat ng pagdurusa. At sa gayon, matapos na ang aking buong gawain sa lupa, simula sa araw na ito, hindi na ako kailanman magkakatawang tao sa lupa at hindi na muling gagawa pa sa lupa ng ang aking espiritu na nagkukontrol ng lahat. Ako ay gagawa lamang ng isang bagay sa lupa. Huhubugin kong muli ang sangkatauhan, isang sangkatauhan na banal at siyang aking tapat na lungsod sa lupa. Ngunit, alamin ninyo na hindi ko lilipulin ang buong mundo. Hindi ko rin lilipulin ang buong sangkatauhan. Ingatan ko yaong natitirang ikatlong bahagi, ang ikatlong bahaging nagmamahal sa akin at lubusan kong nalulupig, at sila ay aking gagawing mabunga at mapagparami sa lupa, gaya ng ginawa ng mga Israelita sa ilalim ng kautusan. Binubusog sila ng masaganang mga tupa at baka at lahat ng kasaganaan ng lupa. Ang sangkatauhang ito ay mananatili sa akin magpakailanman. Ngunit, hindi ito ang magiging karumaldumal na maruming sangkatauhan sa ngayon, kundi isang sangkatauhan na natipon mula sa lahat niyaong at natamo. Ang sangkatauhan iyon ay hindi mapipinsala, magagambala o makukubkob ni Satanas at magiging ang tanging sangkatauhan na mananatili sa mundo pagkatapos kong nagtagumpay laban kay Satanas. Ito ang sangkatauhan na nalulupig ko na ngayon at nagtatamo ng aking pangako. At sa gayon, ang sangkatauhan na nalulupig sa panahon ng mga huling araw ay siya ring sangkatauhan na maliligtas at magtatamo ng aking walang hanggang mga pagpapala. Ito ang tanging magiging patunay ng aking tagumpay laban kay Satanas at ang tanging mga nasamsam sa aking pagkipaglaban kay Satanas, itong mga nasamsam sa digmaan ay aking naililigtas mula sa sakop ni Satanas. At ang tanging magkakabuo-buo at bunga ng aking 6,000 taong plano ng pamamahala, sila ay nagmula sa bawat bansa at denominasyon, mula sa bawat lugar at bayan sa buong sansinukob. Sila ay galing sa iba't ibang lahi, may ibang-ibang wika, kaugalian at mga kulay ng balat. At sila ay nakakalat sa lahat ng bansa at denominasyon sa buong mundo at maging sa bawat sulok ng mundo. Hindi magtatagal, sila ay magsama-sama upang buuin ang isang ganap na sangkatauhan. Isang pagtitipon ng tao na hindi kayang abutin ng mga puwersa ni Satanas. Yaong mga nasa gitna ng sangkatauhan na hindi ko nailigtas at nalupig ay tahimik na lulubog sa kailaliman ng dagat at masusunog ng aking tumutupok na apoy na walang hanggan. Walang sinumang may katawan ang makakatakas sa araw ng puot. So ito po ang propesiya ng ating Panginoong Hesus kung papaano ka maging isa sa ikatlo na maiiwan. Salamat mga palangga ko. Ang God bless you all.